Listo. Hindi mo mag-istoryahan.
Kasi ah, nagatiko-tiko pa diri ngingay nga baba <laughs> nagistorya.
Uy, hangag, why kay tiko-tiko, baba ko, hindi ko kuging. Nakainom lang, kuya.
Ay, be, mo na yung media to na.
Media, may media ka.
Nga na matarong ka sa
Ngagoy niyo niyo.
Balbo Eh, one kilo.
Palaruwa ka na eh.
One kilo?
Palaruwa.
Super one kilo.
Kasa pala pusas ko pala para balaan mo.
Alsa ka lang.
Kakasa pusas ko para balaan mo.
Huwag ka na ka,
Kundi ka magloko. Uyok. Sugi lang uyok mo. Maloko ka sa kon. Igun ka man. Hangag ka man.
Tiko-tiko ako ma.
Tungulay ka, kasa pusas mo lang, tungulay duwa. Ha?
Kasi one,
Ha? Kung kasa pusas mo lang, tungulay duwa.
one uh, piece.
Pusa ka.
Para balaan mo? Eh, dakop ko man sakto bla.
Uy, ka nagbaligyaw.
Ginagoy. Nabaliga, wow.
Transparent.
Ha?
Hmm, maki.
Dakpon ka bala kung ka nagbaligya.
Hinangag. Accomplishment?
Inangagi mo kay nga dakpan ka mo.
Hindi ka maghimo itong istorya to. Hindi. Lagi ko. Yan, bugno ko nila. Sulod ko nila sa auto.
Ah. Tapos?
Pag sulod ko sa auto, istorya ko nila. Libot-libot nga nila diyo. Kadtong plaza.
Paano mo na ba lang libot-libot ka?
Ano ko kapiyong? Ano kan?
Ah, okay.
Ito ubog mo eh.
Tapos? <laughs> Tapos?
Ang galing!
Ang galing! Na. Tandaan ko na itsura mo.
Ah, pag pag pagwa pagwa mo na tisoy na ko.
Ah, tisoy ka na, ha? Matumba ka.
Ayog ka.
Tandaan mo na. Ton mo na, makagwa. Oh.
Sugaton lagi ka to.
Oh, hindi mo na ako pagsugat to na.
Nga matumba sa taya?
Ambot.
Hard killer ka tayaw?
Kulang ka pa.
Ah, pila na kabilog na tumba mo?
Ikasyam na siya.
Ay kasyam nga.
Matumba.
Tawo kun ano?
Gagas, wala nga mga ido.
Pato ko tumba mo.
Aw, abi ko sapat.
Ha?
Pato ko.
Ay, try ta eh.
Ah.
Ay, try ta.
Kung makagawa ka eh.
Oh, try ta. Amo na sure, bulon mo nga, hindi ko kagwa.
Ah, Pinas M M.
Kay basi makagwa ko to.
Ah, di ba ka?
Tandaan mo, gid.
Ugton-ugton gid ang.
Oo, ugto.